Uh, they're saying yesterday na nakita na nila na nasa loob ng septic tank. And then marami pa daw umano ang uh, bangkay doon sa loob ng septic tank. Kasi raw allegedly, noong panahon ni na naman kay General Bantag, marami raw napatay, namatay at doon lang tinatapon. Anyway, uh, the thing is, natagpuan na pero patay. <clears throat> So hindi na po nawawala ito. So the question now is, paano namatay? Eh, obvious naman ang reason. Alam nga ba naman, naligo siya sa loob ng septic tank. So patay na ho ito at meron pang, according to my source, eh, meron mukhang marami pa doon sa loob ng uh, septic tank. Few hours later, nine o'clock ng gabi, nagkaroon ng uh, uh, barilan sa loob ng dalawang uh, pangkat or gang uh, between Sputnik and I think uh, Batang Cebu. So there was a gunfire, there was a firefight. Akala ng ibang mga inmate, and according to my source, ay between uh, gang at saka SWAT or uh, mga N B P uh, guards, pero hindi. May video na pinadala sa akin, hindi ko lang maibigay pa ngayon kasi kawawa naman yung aking uh, source. Eh, kita niya dalawang pangkat nagbabarilan, dito isang grupo, dito isang grupo, nagpapalitan ng putok. Maririnig ninyo na meron pang automatic gunfire. So ibig sabihin, merong matataas na kalibre ng baril, hindi na uh, sumpak, hindi na pugakak, hindi paltik, kundi talaga mga mukhang high-tech na yung mga baril dahil may automatic. Akala mo parang M P five, akala mo parang Armalite. Pagkatapos, after that, yun na, pumasok na yung mga SWAT, sigawan ng sigawan. So there was a firefight, mahigit sa isang oras ang bakbakan ng dalawang grupo. Isa ang patay doon sa nangyari, siyam ang uh, wounded. So, hindi ko pa alam kung ano. I was trying to call the New Bilibid prison officials, pero ongoing daw ang kanilang investigasyon. So, uh, medyo nakakasama nga ng loob dahil ayaw sumagot dahil mahina raw ang signal. So, uh, ewan ko, wala pa silang sinasabing patay dahil sugatan pa lang daw, pero base po dito sa litrato na pinadala sa akin, yung patay may patay po ng isang P D L. Hindi pa ho namin malaman kung sino ho ito. And for this reason, ladies and gentlemen, uh, I uh, filed a resolution na magkaroon ng investigation po dito sa uh, nangyaring insidente o nangyayari sa loob ng New Bilibid Prison, and uh, this is under House Resolution number one one three six. Uh, kasama ko po dito yung mga kasama ko sa A C I S, si Congresswoman Edvic Yap and uh, Jocelyn Tulfo, urging the appropriate House Committee to uh, conduct an inquiry in aid of legislation uh, on the incident of inmate uh, Catarroja, who was reported missing from the maximum security compound and then uh, found dead inside the septic tank of N B P.
As per my source po na nakakulong din doon sa loob ng N B P, uh, he was saying na ongoing pa rin yung activities even though there's a change of leadership, ay may ongoing po, tuloy-tuloy yung kalakaran ng uh, ika nga uh, droga, tuloy-tuloy po yung kalakaran ng mga illegal activities. Uh, yung sinasabing binuwag na po yung kubol ay ongoing yung kubol ngayon. Nirerentahan po ito because uh, another thing is uh, yung conjugal visit ay meron na ho, inalis ho noon yun, binalik na ho nila. Pero mukhang nasobrahan naman ho dahil ang conjugal visit niya sa N B P is one week na. So kung uh, imbitahan mo yung family mo on Monday, pwede kayo mag-bonding, family bonding hanggang Sunday. Eh, part daw ito ng reformation ng mga new bill, ng mga uh, P D Ls natin para magbago. So yun po yung privileges nila. And uh, so we really need to uh, conduct an inquiry into this matter because ongoing pa rin po, nariyan pa rin po, pwede pa sila mag-order ng mga fast food, nakakapasok pa po yung mga uh, fast food chain, hindi na ho natin babanggitin ang mga pangalan. Eh, biro ayon pa nga sa uh, source ko, meron pa raw nagmamay, nanonood na ng uh, live na nagbebenta, sa, tapos live stream, tapos nag-order daw, nagugulat daw yung kan dahil dito mo ipadala yung address sa uh, quadrant four, Lubili, uh, maximum security. So all this, the question now is, we're expecting na these people na who did something, uh, did crime, should do the time. Unfortunately, yung time nila doon are spent nicely. Very, very comfortable. Mas komportable pa po sa buhay natin siguro. I mean, imagine that. Pwede ka mag-order ng mga fast food. Pwedeng uh, kang uh, kasama mo yung family for one week, bonding. Pero hindi po lahat yun po pwede. You can afford only because you have to pay for, allegedly for the kubol. There's a rental fee for the kubol. So kung yung ordinary na mahirap na nakakulong doon, eh, hindi niya afford yung kubol. So wala siyang chance na be with his family for about a week. So ito ay dapat silipin ulit because parang may bago nga hong uh, liderato under General Catapang pero wala naman po nangyayari. Balik ko sa dating uh, kalakaran. So really, we really have to look into this matter uh, and uh, we filed a resolution uh, kanina po dito po sa House Rules and uh, hindi pa po namin alam kung saan ilalagay ito, kung ito pa sa Peace and Order idadalhin o sa Committee on Justice.